Maaari bang magtagumpay at maging eksperto sa kahit anong larangan o may mga limitasyon depende sa edad at kalagayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang libro ni Robert Greene na Mastery para matutunan ang mga sikreto kung paano maging tunay na eksperto sa kahit anong larangan. Tatalakayin natin ang ibig sabihin ng mastery ni Greene, paano mo matutuklasan ang iyong tawag at ang tatlong hakbang para makamit ang mastery. Bago ka pumunta sa ibang video, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para maging bahagi ng aming channel. Simulan na natin sa pagtalakay sa kahulugan ng mastery. Ano nga ba ang mastery? Ayon kay Greene, ang mastery ay ang pinakamataas na anyo ng pagiging mahusay. Ipinapakita nito ang malalim na kaalaman at pag-unawa sa iyong larangan at nakikita ito sa mga tao na nakakagawa ng mga kahanga-hangang bagay. Halimbawa si William Shakespeare na malaki ang naiambag sa literatura ng Ingles dahil sa mga paborito niyang dula, tula at natatanging estilo ng pagsusulat. Paano mo maabot ang mastery? Ayon kay Greene, may dalawang mahalagang bahagi: pagiging magaling sa iyong mga kasanayan at pakikisalamuha sa ibang tao. Ang pagiging magaling sa kasanayan ay nangangahulugang malalim na pag-unawa sa mga teknik at kaalaman sa iyong larangan. Ang kaalamang ito ay nagbibigay daan para mag-eksperimento at mag-isip ng mga bagong ideya. Ang pakikisalamuha naman ay mahalaga dahil matututo kang makipag-ugnayan at makipagtulungan sa iba. Mahalaga ito para makakuha ng suporta at makahanap ng mga oportunidad. Paano nga ba makakamit ang mastery? Una, kailangan mong matutunan kung ano ang iyong tawag. Ayon kay Greene, ang mga masters ay may nararamdamang gabay mula sa kanilang puso. Lahat tayo ay may nararamdamang direksyon, kahit ano paman ang pangalan natin dito. Kaya tayo naakit sa ilang mga bagay at wala tayong interes sa iba. Kung gusto mo ng musika, matematika o negosyo, maaari mong tuklasin ang iyong potensyal at magtagumpay sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Para magtagumpay, kailangan mong sundan ang nararamdaman ng iyong puso at isip. May tatlong paraan si Greene para matulungan kang makuha ito. Balikan ang iyong pagkabata. Madalas, ang ating nararamdamang gabay ay pinakamalakas noong bata tayo. Kaya balikan ang mga bagay na gusto mong gawin noong bata ka. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Alamin ang mga bagay na nagpapakita ng iyong kakaibang ugali o hilig. Huwag itangi ang trabaho sa buhay. Ang trabaho na gusto mo ay hindi lang isang gawain. Dapat ito ay bahagi ng iyong buhay tulad ng paggawa ng mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan. Halimbawa, ang isang panday ay kumikita sa paggawa ng mga bagay, ngunit natututo din siya ng mga mahalagang bagay sa kanyang trabaho. Tanggapin na may mga pagpapaligiran at hindi linyar na mga daan.
Ayon kay Greene, ang daan patungo sa mastery ay hindi laging diretso. Hindi laging malinaw kung paano magtatagumpay. Pero kung mananatili kang tapat sa iyong nararamdaman, makikita mong darating ang tamang oportunidad. Ngayon, pag-usapan natin ang mga limitasyon ng edad sa pag-abot ng mastery. Bagamat sinasabi ni Greene na maaari kang magsimula ng mastery kahit anong edad, may mga halimbawa rin siya na nagpapakita ng kabaligtaran. Halimbawa, nagsimula si Mozart sa musika noong siya ay 4 na taong gulang at kung hindi siya nagsimula ng maaga, baka hindi niya naabot ang tagumpay na nakamtan niya. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na imposibleng magtagumpay sa mas matandang edad. Depende sa larangan, mas maliit ang tsansa ng tagumpay habang tumatanda. Ngayon na alam mo na kung ano ang mastery, pag-usapan natin ang tatlong hakbang para makamit ito ayon kay Greene. Hakbang 1, pagsasanay ng mga batayan. Pagkatapos mong matutunan ang iyong tawag, oras na para magsimula ng pagsasanay. Ayon kay Greene, lahat ng mga eksperto ay dumaan sa matinding pag-aaral at pagsasanay matapos ang paaralan. Ito ay ang pagsasanay na magtuturo sa iyo ng mga mahahalagang kasanayan sa iyong larangan. May tatlong mahalagang bagay na dapat gawin: alamin ang mga alituntunin ng iyong larangan, pagbutihin ang mga kasanayan, at tingnan kung gaano ka na gumaling. Unang hakbang, alamin ang mga patakaran ng iyong larangan. Lahat ng larangan ay may mga alituntunin. Kailangan mong unawain ang mga ito para magtagumpay. Pangalawang hakbang, pagbutihin ang mga kasanayan. Maglaan ng oras upang matutunan ang mga pangunahing kasanayan. Pangatlong hakbang, tingnan kung gaano ka nakagaling. Huwag matakot humingi ng feedback para magpatuloy ang iyong pag-unlad. Hakbang dalawa, malikhain na kalayaan. Kapag natapos mo na ang iyong pagsasanay, oras na upang gumalaw ng may kalayaan. Dito, magagamit mo na ang iyong mga natutunang kasanayan at ideya. Mahalaga na patuloy na maghanap ng mga bagong ideya at gawin ang mga ito. Ayon kay Greene, mahalaga na huwag maging matigas ang isip. Minsan pagkatapos ng maraming taon ng pagsasanay, may mga pagkakataon na ang ating mga ideya ay nagiging macho o hindi na malikhain. Kaya, kailangan nating maging maluwag at subukan ang mga bagong bagay. Hakbang tatlo, mastery. Ayon kay Greene, ang tunay na mastery ay nangyayari kapag naisasama mo ang tamang pag-iisip at pakiramdam. Kailangan mong gamitin ang lahat ng iyong natutunan at magbukas ng mga bagong ideya. Sa buhay, madalas ay binibigyan ng labis na halaga ang mga matalinong hakbang kaysa sa mga ideya na galing sa ating pakiramdam. Pero upang magtagumpay, kailangan ng parehong kaalaman at pakiramdam na magkasama.
Mastery ay isang panghabang buhay na paglalakbay na nangangailangan ng masusing pagsasanay at dedikasyon. Hindi lang ito tungkol sa oras na ginugol. Kailangan din ay magtaglay ka ng malalim na pag-unawa sa iyong larangan. Sana ay nakatulong ang buod na ito at kung nakatulong ito sa iyo, mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga video. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod.